Hello mga idol! Magluluto tayo ng pork adobo. Adobo mamaya, titingnan natin kung yan ba ay masarap. Ayan, mekos-mekos lang. Ayan. Ayan na, ayan, ayan. So, ayun oh, napaka-firm ng meat. Ayan, para na siyang adobo. Grabe oh. Lumalabas na ang kanyang oil. Wow, kita nyo naman. Ayan, ang sarap niyan. Sa amoy pa lang, boundary na. Yan. Ayan, ayan na, lumalabas na ang kanyang oil. Ayan. Malapit na. Kunti pa. Kunti pa. Yan mga idol, malapit nang maluto. Hindi ko na ginawa yung adobo. Ang ginawa natin, nilagyan natin siya ng patatas. Kita nyo naman guys. Oh, wow. Masarap na. Malambot pa. Malasa na. Marami pang vitamina. Ayan guys. Ayan, tikman nga natin kung talaga bang malambot na. Masarap ba? Malasa? Mabango amoy. Ayan na guys. Kunti pa, kunti pa. Gutom na ako. <laughs> Oh, ayan na guys. Ayan. Pakunti na ng pakunti ang kanyang water. I-mekos-mekos natin. Mukhang masarap nga ito guys. Ayan. Sticky ng konti ang kanyang sabaw. Ayan. Maubos na. Malambot na rin. Malambot na rin siya guys. Nalalanghap ko ang lasa, ang sarap guys. Mm. Tikman nga natin guys. Ayan. Wow. Kunti pa. Kunti pa, malambot na. Okay na guys. Kain na na. Ayan guys, ito na guys yung luto natin kanina. Ayan, masarap to guys. Malambot sa amoy pa lang, boundary na guys. Ayan, ubos taob na naman ito ang kaldero. Ayan, maraming kanin ang maubos natin ito guys. Ayan, mainit-init pa oh. Yummy. Mm-mm. Tara, kain na na guys.